Naglabas ng sama ng loob ang isang customer matapos na makabili ng tinapay sa isang bakery sa bayan ng Santo Domingo, Albay na may palaman umanong pako. Kung anong lambot ng Spanish bread, siya ring tigas ng pako na diuna kung tawagin sa Bicol. Kwento ni Mac Rodriguez sa kanyang Facebook account, dati naman umano siyang bumibili sa naturang bakery dahil sa masarap ang tinapay rito, subalit nito lamang nakaraang araw nang kinain ng kanyang asawa ang naturang tinapay, nabigla ito na kung ano'y matigas na bagay siyang nanguya at dito na tumambad ang naturang pako. Maliit lamang umano ito kung kaya sa una, hindi mo talaga mapapansin. Buti na lamang umano ay hindi ang kanyang anak ang nakakain at siguradong malalagay sa alanganin ang buhay nito. Agad naman na kinunan ng Brigada News Team ng pahayag ang naturang bakery.
Lukod din naman yung bumili nung tinapay na yon. Ay, kasi alam niya may pako, kinain niya. Ay ang lagay nung ano namin, pandipako, pandimunggo. Tapos yung nakain niya, yung pandi singko. <laughs> Hindi sa amin yun. Kakatuwa naman yung balita na yan. Sabi ko nga doon sa mga tauhan ko, ang ilagay nila yung maliliit lang. Hindi ko alam kung ba't malaking napalagay, pero hindi talaga sa amin yun. Nakakatuwa talaga yung mga balitang yan eh.
Bakit nyo po ba nilalagyan ng pako yung tinapay?
Ah, para bumigat kasi mahal na ngayon ng harina eh. Pagka ano, pupunta dito yung mga taga-munisipyo, tinitimbang yung tinapay, baka kulang sa timbang yun. Kaya nilalagyan namin ng pako yan.
Ayon sa kanya, hindi nila ito intensyon sapagkat may natanggap na rin umano silang reklamo noon sa ilang customer na mayroong buhok sa mga tinapay, subalit ito ang pinakaunang pagkakataong may nagreklamo tungkol sa pako na nasa tinapay.
Bumili ako ng tinapay, tapos nung pagkakain ko, hindi ko namalayan na mayroon palang pako. Ngayon, nung kinabukasan, nung pagdumi ko, ito na ang lumabas. Tapos nagpa-doktor na ako noon kasi ang lagay po nitong pako hindi pa ganito. Pa ganito ang labas po, ay di binaak po yung ano ko, yung puwit ko. Yun, doon po ako nagreklamo. Kaya gusto kong bayaran po nila ako na bigyan ulit ako ng maraming tinapay na walang pako, na walang ganito. Oh. Eh, tapos bayaran nila yung nagastos ko sa ospital. Ito po, katibayan kung bakit nilagyan ko pong dahon para hindi ko po mahawakan. Kasi galing po ito sa puwit ko. Ay medyo mabaho. Tingnan niyo po, amoyin niyo. Oh.
Ano pa yan, bao?
Oh.
Layo, layo mo.
Kaya nilagyan ko pong dahon.
Samantala, tiniyak naman ni Soreta na malinis na nagtatrabaho ang kanyang mga tauhan, gayon din ang mga kagamitang ginagamit sa paggawa ng mga tinapay. 10 taon na rin umano silang nagnenegosyo. Yan ang report na hatid sa inyo ng Citro Plus, Strengthen Your Defense.